I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.
Magandang araw sa inyong lahat, ano, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ano, mga sulok ng mundo nakakaabot itong ating vlog ngayon. Ano, papunta rin tayo dito sa ating pinapagawang bahay para sa pamilyang binawian ng bahay, ano? So ito, bumili ulit tayo another materialis screen para gagamitin dun sa pang taligsik sa buhangin, no? So isang malaki yan tsaka isang maliit, no? Order ng ating mga panday. So shout out, shout out sa lahat na nag-ambag sa babae na to yun. At sa mga tumulong, sa mga supporters natin na patuloy na nanonood sa ating vlog. Siyempre, huwag niyong kalimutan na suportahan si J P Bentong T V.
Sabi ko,
Uli. Uli.
sabi ko
Uli din na kahoy. Kahoy.
basta
Uyad kahoy.
Tingin ako. Kala ito yung kay Edison. Palagay sa akin, kaya si Paluin kung kababayad ko lang siya maniningil ka na naman.
Tama. Tama sila nga.
Kaya man ginagawa ko sa iyo, hindi ko yan ilalagay sa pabahay. Lalo na kung utang ang materyales.
Ibiyaran ako eh. Biyaran ako.
Binayaran mo na.
Ano ko
Magkano inabot?
Hmm? Kita ko kay para sa sila gamay na lang.
Basta sa ako, lima libo na lang.
Ang imo wala imo. Kaya ko ang kanya sa kuha.
Ha? Di palawa. Kailangan ko lang. Eh, may naghat.
Kana to, butang ako kana to kasi ya. Kana kay katakira. Kay pag magkuha na to na to na sa butangan ka na kining ani, kay ani.
Ayan, sa bahay ni
Ha? Asa asa dili ko ko butang ano ba? Para haloy. Di bugata oy. Hmm. Hmm, bata ko to. Hmm.
Hmm, tulad nito ngayon, bulwat na naman rin, ito sa bunutin. Ang gamit ito, yung mga trap.
Lunes ba ito? Nila Busing. Sa Busing. Bo, buhatin lang tamper, bo. Namotit motor kay may ito, nakadako. Buhati kita na ako. Dahil ko uli.
Oh, boss ko kabalo.
Siya,
Tinawag siya sa Saan mo nagbuhat og tamper bo? Ano man? Nang reklamo sila oh. Man, ibate daw. Kita ko may gamay na ko. Sakto na boss kay inadlaw.
saan ka nakakita ng tamper na maganda?
Inadlaw. Julius Terio, wala. Naghimog Julius sa biyahe gyud oy. Ah, ito kita ka na ko. Lawas bubo. Ya.
O sabi mo yung
Iya.
Hindi siya pwedeng tamperin ng ganito, diretso lang ipatong.
Iyo ginani tapi siya nga nandar ko kini.
Yan.
Kung pag ma magin makaginhawa na siya.
Ano pa?
Der na makaya tampiron kay ginabot na to. Abono rin na to diha. Dara higtan higtan wire do ka buwan. Yo.
Okay. Combination mo din yung apat na kanto ng screen. Lagayan mo ng kan, buhangin.
Ay, bangga.
Kaya, kaya nun. Mhm. Two minutes diyan.
Oh, mo na basta kay inani bago.
Di manipis pati niya.
Kay matagkaw na siya kanang ma mahanginan siya. Ito ba? Ayo.
Panipis.
Tanawa. Hawan.
Kanan
Ano ta?
Eh, oh. Oh, kahalo pa niya maniri. Ere nga, oh, kulang pa din eh. Gilidan eh.
Abo ang
Ito, kakahoy.
Duha diri no. Dito ka busing isa. Ah, one five, one five. Ah, four five tayo.
Ah, dito, one five.
Pamay na diri.
Ano lote? Tumatato pre ha?
Hmm, ang busing ng pasay ito.
Oh, lote. Upat ka lote.
Yate.
Ten by ten ra ba yato di? Mura yatin. Kuan. Kadiyot ra.
Sabi, na scatter, dali ara.
Apa isa manghagad.
Oo nga, unta man to.
Na kay isa kaning lawom twenty kana Jis ra man daw na isa niya.
<laughs>
Na motabang pa ka tag singko pesos ra mo.
Pampas. Ha? Gini. Gini.
Los-los.
Ito
Si Song!
Wag mo tugag tin.
naman, Diyos por Diyos, gamay naman.
Song!
Na pila ran ten by ten oy.
Oh.
Song, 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 song.
Pila ran ten by ten.
Invite na yung kung ito tayo sa pod.
Dili na na. Dili na kanina.
Pagkalote, kabusing ito. Doon, pagkalote ka ito. Ito?
Apat man?
Ha?
Apat. Dugay na.
Ipas na.
Dugay na.
Kana na lote ba kwarta sa ana. Kaabot ng magdahan ng balay.
Oh.
Subdivision man na.
Baligyan mo nagtag one twenty hanggang one ten.
Oh.
Upat pila.
Four hundred.
Na pila ray palit.
Kagandahan doon, kinatambakan na, na sikaso maigi ang daanan.
Pila ray palit lote.
twenty sa una.
Pila?
Na tanawa twenty.
twenty.
Kahit di sa una?
Baligyan mo one twenty.
Karon na, pero karon kung mapalit ka sa kanila, fifty mil na.
fifty?
fifteen na.
sixty ba? sixty. fifteen thousand man ang kanilang down payment.
Iya lagi man na basta na kay kwarta, palit lang na.
Cash gina pagpait busing na, pati area dili. Utang.
Hinulugan na. Pero kumana,
Ah, ah, tapos na?
Hulog mo na dagod. Pwede man ka maghulog diya.
Adi ha?
Hulog kag zis. Kuha na po. Makabakante, makadaog ka, puli.
kaganda ron, puros pantay, kay subdivision type man.
Diha.
Hmm.
Ana ang mga karsada, mga agihan, ana agihan.
Dito? Kanang kanang kasada diha kanang dire?
Hmm.
Di ba pikas? Pwede agis pikas.
Pwede rin doon, pikas, sa may kalubihan ng agihan.
Katong na kuan, kang
Tagos man siya.
Makape.
oh, Makape.
Makapi.
Dito sa Buwangan, Talian.
Magsaysay ang lusot.
Kang wanito yuta ba?
Oh. Ora oh.
Trasigaha.
Namay ko eh likayad center car.
Ang kahoy doon, puros magyong karamihan.
Diha.
Di mo na center car, yellow bus.
Oh, katuloy mo na. <laughs>
Primero, tura-tura. Karon nakapalit og yellow bus. Kapalit pa kuno siya chariot.
Yate. <laughs>
Tuwan-tuwa na sa akin ng kahoy. <laughs>
Hey.
Antay mo lolo ka.
Ito nga, pre. Ito nga, ito nga. Ito.
Hapon na naman, ito may ating nagawa sa maghapon dito. So nagpakan tayo, nagpapalitada tayo nung ilalim, no? Dahil wala pa tayong kahoy, kunti pala yung kahoy natin. Ito yung ating kahoy na natira sa last batch na deliver na kahoy. So may parating pa yan. Yun ang ginawa nila ngayon ay yung pag hukay sa gawaing C R at saka itong pagpalitada, pinaka nila, pinapinis kasi mabubulok yung hollow block niyan pag hindi pininis yung kanyang gilid. So baka bukas kung may sakaling may kahoy, eh makapag-bridging na tayo. At saka susunod na adlaw, itong ginanding kanina, tinampered, ano, yan loob na yan. So tinagtulong-tulungan na lang namin tamperin para mapabilis. Ito, tinamper po ito mga idol, oh. Tapos tinambakan. Yan.
Lang.
Para mapantay. Yan. Ito naman yung kanilang pininising karon. Hmm, ating mga masisipag na kan. Kahuman lang ng snack, diretso pa rin. Tapos dito yung tampirin pa rin to, mga idol. Ito yung papunta sa C R. So dito tayo magpapahimo ng C R sa part na to. Sunod sa bahay, ito yung kanyang butas or safety tank sa ating C R. Ano? Ayan. Isang kanto, isang tindog sa tao. Tapos dito magpapahukay pa rin tayo para sa plaster yung bagsakan ng mga pinaghugasan sa plato. Ayan. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood sa ating YouTube channel. Ano? So sana po ay mas marami pa tayong matulungan, hindi lang dito magtapos yung ating mga ginagawa.
Doon ko din, naghanap yung gimasa.
Ayan. Tatapusin lang nila yon, minasa na yon, para tayo ay mag-stop naman at bukas naman tayo magtrabaho. Okay na yung bahay nila, nakatayo na, tindig na ang bahay ng dati nini. So napay hating hollow block na tira. Tsaka nandun pa sa labas yung ibang hollow block. So hindi makita rito, hindi pa nahakot yung ibang hollow block. Ayan, oh. Medyo malabo nga lang.
Ano to? Arang minute na to. Ano pa din yung matagig lugar ah. Ayon sa may pagtagad.
<laughs>
Wa
Kasi kasi na ha? Ah? Ano? Isa ito kay kulang naman. Sa inyo dito ha?
Kaya kay ko sa mukha sa lupa.
Basta naman mo.
So yun mga idol, ano, maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong sa ating, mula sa secret sponsor, mula sa ating mga anonymous sponsor, at sa mga, mga nagpadala sa GCash ng mga kaunting budget. So yung ibang mga pera ginagamit natin sa pampa-snack, uh, pangbili ng ulam, ano. Alam niyo naman si J P Bentong eh talagang wala pa man sahod, talagang dito na ako umasa ng pangpasahod sa mga padala ng sponsor. So binabudget natin, meron tayong budget para sa sin. So yung sin natin dito, nabuo ito dahil pinagamit natin yung ating sin na dapat ilalagay natin sa ating gagawing bahay. So tsaka na muna natin isipin yung para sa aking bubong. Unahin muna natin to. Dito na muna natin pinalagay yung ating sampung yero. So sa mga gusto mag-donate pa ng mga kulang dito mga idol, uh, number one ko rito ay panapal ko sa pambayad sa panday pa rin. At saka di ko alam kung magkano pa yung magagastos natin sa kahoy. So itong kahoy na ito, kabuuhan nitong kahoy na ito is nag-umabot na siya ng twenty, twenty plus, no? Nasa twenty-two thousand na mahigit itong ating kahoy, sa kahoy pa lang. Tapos itong ating sa hollow block at saka buhangin at saka bakal is umabot na ito ng seven plus. So hindi pa yan human. Tapos yung pagpabutas natin dyan eh pakyawan yan. So ang isang butas eh one five. So dalawang butas yan para dun sa istaka ng tubig, dahil hindi tayo pwedeng magpaanod basta-basta ng tubig dito dahil itong lupa eh alam nyo naman na <clears throat> kuan, mababa, ano. So baka magtaya-taya, maglapok. At saka itong ating mga kuan, yun, bumili rin pala tayo ng timba, no, para sa istaka ng tubig. So kanina nagpalit din tayo ng screen para sa ating pansaligsig sa ating buhangin. Ayan o, yun yung ginawa nating screen, nakasampay niyan. Ah, tapos ito. <clears throat> So yan. So sa lahat ng ating sponsor, ano, si God na lang mag uh, balik sa inyong kabutihang puso na binigay kay Ate Nini na ito. Dahil sa pagtulong-tulong ninyo, eh, sa pamamagitan nyo, nakalikom ako ng budget para maipatayo itong bahay na to. So kulang pa nga lang. So hintay tayo ng iba pang blessing. So meron naman tayo rito pambili ng alalay, hardiflex, hindi ko alam kung kukulangin. Uh, meron na kasi itong on the spot na sampo, no, gikan kay Ma'am Secret Sponsor. Tapos may nagpadala din sa atin ng budget na sabi niya bilhin ko daw kung anong kailangan, kailangan sa pagpapanday dito. Tapos eh yung ibang pera, eh, sabi ko nga sa inyo, ginagamit natin pampa-snack, pampa sweldo, ano, yung ginagamit natin. So karon meron pa tayong bayarin sa swelduhan at sa tuloy naman karon lang ulit to kaya nabayaran na natin yung nag-ganyang mga araw. So sa lahat po ng mga gusto mag-contact sa atin, ano, yan, alam niyo naman ating pangalan eh, sa Facebook, uh, J P Maceda Santiago, at sa atin namang GCash ay lagay ulit natin dito mga idol. So maraming maraming salamat ulit mga idol. Hanggang dito na muna ating vlog. So see you next vlog sa, sa ating pabahay para kay na Ate Nini. Ano, kita-kita tayo.
Breakfast together.